Right guys, so nakabili na tayo. 275 by 17. So nasa 650 guys yung ganitong gulong, no, pang tricycle. So ikakabit natin yan mamaya. So sa next vlog na lang natin i-upload yun guys, kasi mahaba na masyado yung video natin. Alright, so ganun lang kabilis guys. Kapag bayad na tayo ng ating mga kuryente. So sunod natin yung so yun pala guys, yung seat cover natin yan, o yung flat seat pa lang. So mamaya is magiging racing seat na yan. Yung may umbok dito sa may ano na to, upuan. Kaya magbayad muna tayo, saka tayo bumili ng mga gagamitin natin. Let's go. Saka tayo punta ng
No, no, no.
Market para. Uy! Alright guys, what's up? So, ngayong araw ay bibilhan natin ng gulong yung ating tricycle. So, kasi kalbo na yung ano guys. Kalbo na yung ating gulong sa side wheel. So, punta ko bago ang lahat ay punta muna tayo guys sa pagbibilhan natin ng mga gulong. Then nga pala guys, dumating na yung ating parcel na ano dito sa ating racing seat. So mamaya ikakabit natin siguro. So bale ang gagawin ko is hahanap muna ako ng tacker kasi ako na yung magkakabit. Then ang una natin gagawin pala ay ano, pupunta tayo sa bayaran ng kuryente. So magbabayad tayo ng mga bills natin. Saka tayo punta ng market para uy! Muntik na. Ano ba naman yan?
Diyos ko Lord. Bigla na lang prumeno yung nasa harapan nyo, no? Yung kotse na yun. Ah, muntik na yun ha. Buti na lang na prenohan ko. Mahina pa naman yung preno natin guys sa likod. Yan o, maingay. So talagang kailangan ng palitan talaga ng bago. Medyo kinabahan ako dun. Muntik na yun. So yun yung delikado kapag tumututok ka sa mga sasakyan eh. Hindi mo alam kung pipreno bigla yung ano, yung sasakyan na kasunod mo, lalo pag mga four wheels. Kaya ingat kayo guys, huwag kayong tututok sa mga ganong sasakyan, yung mga four wheels, kasi apat ang preno niyan, malakas yan, malakas pag purmeno. Kagaya nun kanina, di ba? Napakalakas ng preno. So buti na lang is medyo madistansya tayo sa kanya. Kung hindi, basag yung harap natin. So yun, mabalik tayo sa usapan natin guys. So yun, una natin gagawin ay magbabayad muna tayo ng bills, then bibili tayo ng gulong para sa sidecar natin. So dyan tayo bibili mamaya, dyan oh. So punta muna tayo dun sa may bayaran ng kuryente. Dahil baka maputulan tayo ng kuryente guys. Wala tayong kuryente niyan. Alright, let's go. So yun guys, dagdag ko din yung kanina yung sinabi ko na yung seat natin ay dumating na yung cover na in order natin. So gagawin natin mamaya. So pakita ko na lang sa inyo mamaya yung ating racing seat. So kailangan is paumbukin natin ng masyado yung harapan kasi may masyado pang hindi pa ako satisfied dun sa pagkaumbok sa harapan ng ating upuan. So ang gagawin ko ay bibili muna ako ng mga gagamitin natin dito sa bayan ng Rosales. So bagong lahat, punta muna tayo sa ating bayaran, pagbabayaran ng kuryente. Let's go. So yan, mga ginagawa kasi yung daan dito sa amin eh. Pero okay naman na, ang ganda na ng daan dito. Diba? Mga ginagawa. Kaya medyo matraffic dito kapag sidecar ang gagamitin natin. Alright guys, nandito na tayo. So maaga tayo. Maaga tayo pa lang yung ano. Ayan, open na sila oh. So yung bayan. Maganda.
Iwan muna natin tong motor natin dito guys para makapagbayad tayo. Hindi na natin mabibidyohan sa loob kasi bawal. Okay. Ito yung number ko. Kailangan nila ng number.
A few moments later.
Alright, so ganun lang kabilis guys. Kapag bayad na tayo ng ating mga kuryente. So sunod natin yung tubig. Buti na lang walang tao, no? Mabilis tayo. So yun pala guys, yung seat cover natin yan, o yung flat seat pa lang. So mamaya is magiging racing seat na yan. Yung may umbok dito sa may ano na to, upuan. Kaya magbayad muna tayo, saka tayo bumili ng mga gagamitin natin. So wala kasi akong tacker eh. Okay guys, magbayad muna tayo ng water bill. Water bill. 7-Eleven.
75 years later.
Alright guys, nakapagbayad na tayo ng bills. So, punta na tayo dun sa may bibilihan natin ng tacker tsaka pandikit para maayos natin yung ating ano. So, hindi ko alam kung bukas na. So, dito lang naman banda yon. Right, napakataas nito.
Traffic is real. Alright. Let's go. So, ganun lang naman kadali magbayad, no? So, pagdating sa mga water bill dito sa amin, ano lang, 7-Eleven, pwede ka nang magbayad. So, sa kuryente naman ay didirekta ka sa malapit na Panelco. Ayan, doon ka magbabayad. So, tara. Bukas na kaya yung ano dito, bilihan ng taker. Kasi kung ipapataker natin yun, magkano din. So, bili na lang tayo ng taker, nasa magkano lang din naman yung taker eh. At least yung sarili na natin, no? Hindi na tayo magpapataker. Pataker ng upuan guys, yung papalagay mo yung seat cover, nasa 120 dito sa amin. Ay, madali lang naman maglagay kasi marunong naman ako maglagay ng ganun. So, pwede pa tayong maglagay kapag may pwedeng magpalagay sa atin, di ba? Kaya tayo na lang yung gagawa. Parking natin doon, no? Para safe yung motor. Yun ang Mio, napakaganda ng Mio niya, oh. Kulay pink. So,
75 years later.
Alright guys, so nabili na natin yung mga kailangan natin, no. So yan, murang-mura lang, nasa 100 lang tong taker na to. Yan. Ito na yung gagamitin natin. Alright. So bili na lang tayo ng gulong, tapos uwi na tayo.
Ay nako. Anong angas nung ganyan, no? Yan yung gusto kong bilhin guys, yung ano na yan, no? Novo Crank. Bagay na bagay siguro yan, no? Kaso mahal na eh. Ayan, no? Novo Crank. So bili tayo guys ng gulong doon sa may pinagbibilan ko ng gulong. So success yung lakad natin ngayong araw. Then mamaya kakabit natin guys yung seat cover. So post ko na lang sa ano natin, sa ating page. So follow nyo na lang pala guys yung ating page. Yan, nasa screen natin. Ray Vlog PH ang pangalan ng ating page. So nagpalit na ako kasi dahil kasing nagsasabi dun sa mga kakilala ko guys na binibigyan ko ng sticker. So hindi daw nila mahanap yung pangalan ng ating account sa Facebook tsaka YouTube kasi nga medyo mahirap nga naman, no? So ano, Sales TV Motovlog. So nahirapan daw silang mahanap. Kaya nagdesisyon ako na palitan dun sa may page. So hindi ko alam sa ano natin, YouTube natin, kung papalitan din natin, no? So ayun, mabalik tayo sa usapan natin. So bili muna tayo guys ng gulong. Then saka tayo uwi. So tanungin ko kung magkano yung gulong dito. So susunod siguro natin guys tong gulong ng Mio kapag nagkapera ulit. So mahirap kasi pagsabay-sabayan yung gastos. Medyo mahal ang gulong. Kasi yung gulong nito is tubeless. Yun is tube type. So bali 17 pala yung bibilin kong gulong. So dito tayo bibili guys. Yan. Canvas muna tayo kung magkano. Then saka tayo bumili. Mukhang vlogger din yun ah. May camera eh. <laughs> Hindi ko lang alam. Parking muna tayo dito guys. Oops. Mukhang bawal dito. Tayo sa kabila. Tayo, ano, Paquito Motor Parts. So dito na tayo magparking. Right.
A few moments later.
Right guys, so nakabili na tayo. Nakabili na tayo ng gulong, no? So yun, oh. Yan. 275 by 17. So nasa 650 guys yung ganitong gulong, no, pang tricycle. So ikakabit natin yan mamaya. So abangan nyo na lang siguro guys yung pagkakabit natin ng ating racing seat. So sa next vlog na lang natin i-upload yun guys, kasi mahaba na masyado yung video natin. So salamat sa panonood at sinamahan nyo ako ngayong araw sa aking mga ginawa. So kita-kits na lang tayo sa next video guys. So tara na, let's go. Kabit na natin yung mga dapat ikabit. So hanggang dito na lang guys yung ating vlog. See you on my next vlog. Let's go. Sheesh. Alright.